Hindi.
Okay na yan. Ang ganda ng pagkakadali. Papagano parang Nike, oh.
Oo nga eh. Huwag ka na pumalag.
Hindi nyo na ako madadali ngayon. Hindi ako matutulog dito sa labas.
Parang nalata ko mahaba ng buhok nila. Ay, hindi pwede na ako lang yung kalbo. Tamang-tama dun si Bayo tulog oh. Kakalbuhin ko nga yan. Hindi pwede na ako lang kalbo eh. Kaya, nako, yari ka sa akin. Ka.
Ano ba yung kalbo? Wala sa ayos to, pinahaba ko na nga yung buhok ko eh.
<laughs> Hindi pwede na ako lang yung kalbo.
Ano ba yan?
Dapat,
Eh, pinahaba ko na nga to, palibasa wala kang buhok eh. O, tinan mo.
<laughs> dapat kalbo ka rin.
Sabi sa akin kanina.
Dapat kalbo ka rin. Ikaw wala ka talagang magawang maayos eh.
Hindi pwede na.
Tinan mo ang buhok ko.
Sabi niya sa akin kanina, ano daw, tinatanong ako.
Ano ba naman yan? Ah?
Tinatanong niya ako kung gusto ko raw ulit magpakalbo. Sabi ko, magpapahaba na ako ng buhok eh. Eh si Bay, baka gusto niya magpakalbo.
Ayan si Bay.
<laughs>
Masyado kayong mano eh.
Ay, ay ang sabi niya kasi, lugi daw, siya lang talaga yung kalbo. Kailangan daw, may kadamay siya na kalbo. O, ayan. Kinalbo ka na naman.
Alam mo, may lakad tayo bukas eh. Tapos kakalbuhin mo ako ngayon.
Tama lang yan.
Tama lang niya. Wala ka talaga sa ayos, kalbo.
Magsombrero ka na lang bukas. <laughs>
Uso naman ngayon yung kalbo eh.
Oo nga, uso nga.
Patingin nga ako. Wala sa ayos.
O, ayan o. Ayan, binibidyo ako. Mamaya mo na tingnan. <laughs>
<laughs> O sige, sa kabi, kabila na lang.
Ang tao talagang...
Sa kabila kalbo, sa kabila, sa kabila hindi.
Ay, hindi, okay na yan. Okay na yan. Ang ganda ng pagkakadali. Papagano parang Nike, oh.
Oo nga eh.
Pinahaba ko nga to eh. At mainit na sa... Mainit sa... Mainit ang panahon ngayon eh.
<laughs>
Kaya nga mainit, dapat kalbo.
Dapat
Oo nga.
Hindi yung, hindi yung ano, hindi yung,
kalbo ka ngayon. Wala ka talaga sa ayos, kalbo eh.
Wala na. Kalbo na talaga yan. Legit na kalbo na yan.
Ayusin mo!
tama na yan.
Tapusin mo na lang to!
<laughs> Bukas na yan.
Tara, maglalaro tayo, di ba?
<laughs> Oo.
Tara.
Dahil hindi ako lalabas ng ganito.
Tara.
<laughs>
Lalabas mo naman kung nakaganito ako.
Tama.
Okay na yan. Maganda nga, cute nga eh.
Tama na yan.
Oh, di ba?
O, sige, bawasan ko lang, saglit lang. Sige lang.
Hindi, style mo, Nike.
Hindi na, bata. Tapusin mo kasi. Ayusin mo na ang ano.
O, sige. Mm. Sige, sige, sige. Tapusin natin.
Huwag ka na kasi pumalag. Papalag ka pa eh. Huwag ka na pumalag. Papalag ka pa eh.
Ayusin mo ha.
Ayos yan.
Ayan na.
Natuluyan na. <laughs> Hindi pwede kasi.
Wala sa ayos to. Wala talaga to sa ayos si Kalbo eh.
Hindi kasi pwede na ako lang yung kalbo, Baysok. Nasabi ko sa'yo.
Isipin mo yan, oh, haba-haba na niyan.
Tama lang yan. Hindi kasi pwede na ako lang yung kalbo. Dapat kalbo ka rin. Ayan, patulog-tulog yan si Sandra.
Kalbo!
Sabihin ko sa'yo, patulog-tulog ulit.
Isa din to si Kugkog eh.
Hindi nyo na ako madadali ngayon. Hindi ako matutulog dito sa labas. Akala nyo ha?
<laughs> Tignan na natin. <laughs>
Ah!
Eh,
Bago ka umalis din bukas, dapat kalbo ka rin, Kog.
ubos yan. Tingnan mo.
Sige na, pag-alam tayo.
Oh, saglit lang.
Sa ayos na si Kalbo eh.
Malapit na to, saglit lang, malapit na to, malapit. Tama lang yan, Baiso, kasi mainit ngayon. Dapat, magpakalbo ka. Hindi pwede na ako lang yung kalbo. Sabi ko sa'yo eh.
Pinahaba ko na nga yung buhok ko na yan eh.
Be?
Okay na yun.
Hmm, tama na yan, Mam mamaya na naman. <laughs> Tingnan mo, Sander. <laughs> Tingnan mo.
Ayusin mo at maglalaro tayo!
<laughs> Yung isa si Baysok, yung isa si Baysak. <laughs>
Hindi ako, <laughs> hindi ako lalabas dito.
Maganda nga, tingnan mo.
Wala nga salamin eh.
<laughs>
Ayusin mo!
Ha?
Ayusin mo.
Maganda nga eh. Okay na yan. Pati kilay. <laughs> Yung isa. Tama na yan, maganda na nga eh. Wala.